Ang ating learning target sa araw na ito ay kaya kong masuri ang mga dahilan, pangyayari at epekto ng Rebolusyong Industriyal. Ang mga kaisipan na natuklasan sa panahon ng Rebolusyong Siyentipiko ay naging daan rin sa pagkakatuklas at imbensyon ng mga makabagong makinarya. Ang mga makina ang nagpabilis at nagparami ng produksyon sa Amerika at kabuuan ng Europa. Dito nagsimula ang pagpasok ng tinatawag na Rebolusyong Industriyal. Ang rebolusyong ito ay naging daan rin sa pagsisimula ng pagpapabrika o factory system, ng transportasyon, at ng pag-unlad ng komunikasyon. May iba't ibang dahilan kung bakit nga bang umusbong ang Rebolusyong Industriyal. Una sa mga dahilang ito ay ang mga likas na yaman. Ang Rebolusyong Industriyal ay nagsimula sa Great Britain na isang maliit na bansa sa Europa na nagtataglay ng mayamang supply ng coal at bakal. Kinakailangan ang mga likas na yaman na ito sa pagsisimula ng isang industriya. Ikalawa ay ang mga yamang tao na siya namang kinailangan sa mga minahan at mga pabrika. Maraming manggagawa ang unang nawala ng trabaho sa Great Britain dulot ng mga pagbabago sa sistema, kung kaya naman naging daan din ang dami ng mga manggagawa sa pagsisimula ng Rebolusyong Industriyal. Ikatlo ay ang pagkakaroon ng mga bagong teknolohiya. Ang Britain ang naging sentro ng Rebolusyong Siyentipiko. Ibinaling nito ang atensyon mula sa pag-aaral ng pisikal na aspeto ng mundo tungo sa pagbuo ng mga instrumento sa ito. Ikaapat ay ang mga pamilihan. Noong seventeen hundreds, ang kalakalang dulot ng lumalaking imperyo ay nakatulong din sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Ang mga kolonya ay nagsilbing pamilihan ng mga yaring produkto. Nagkaroon din ng malaking pangangailangan sa produkto dulot ng lumalaking populasyon ng bansa. Maituturing din na isang dahilan ang pamahalaan. Ang Britain ay may matatag na gobyerno na sumuporta sa pag-unlad ng ekonomiya nito. Nagtatag ang pamahalaan ng malakas na hukbong pandagat na sumuporta sa imperyo at kalakalang panlabas.
Isa ring dahilan, ang lokasyon. Ang bansa ay may mainam na mga daungan. Ang paglalakbay ng mga kalakal sa tubig ay mas mabilis kaysa sa paglalakbay sa lupa. Ang episyenteng sistema ng transportasyon ay nakagaan sa pagluluwas ng hilaw na materyales patungong pabrika at mga pamilihan. Sumunod ay ang kapital. Ang Britain ay may malaking kapital na magagamit na puhunan sa pagsisimula ng iba't ibang negosyo at industriya. Lubhang naramdaman ng mga tao ang epekto ng Rebolusyong Industriyal sa larangan ng agrikultura. Kung kaya naman, maraming imbensyon ang nabuo sa larangang ito. Una, noong seventeen oh one ay naimbento ni Jethro Tull ang seed drill na tinatawag. Nakatulong ang kagamitang ito sa pagpapakalat ng mga binhi sa mga lupang tinatamnan. Mas pinadali din nito ang pagtatanim ng mga magsasaka. Noong seventeen thirty-one, pinakilala naman ni Charles Townshend ang four-field crop rotation. Sa sistemang ito, nabibigyang pagkakataon ang porsyon ng lupain na mabakante tuwing tatlong taon. Noong seventeen twenty-five naman hanggang seventeen ninety-five, ipinakilala ni Robert Blakewell ang sistema ng animal breeding. Nakatulong ito sa pagpaparami ng mga hayop na ginagamit sa agrikultura tulad na lamang ng kambing, tupa at mga kalabaw. Bukod sa larangan ng agrikultura, nagkaroon din ng malaking pagbabago sa larangan ng industriya ng tela. Pinangunahan ito ni John Kay noong seventeen oh four hanggang seventeen sixty-four na nakabuo ng tinatawag na flying shuttle. Nakatulong ang flying shuttle upang mapabilis ang paghahabi ng mga tela. Noong seventeen twenty naman hanggang seventeen seventy-eight, naimbento ni James Hargreaves ang tinatawag na spinning jenny na nakatulong sa mas mabilis na pag-ikid o pag-ikot ng mga sinulid. Ikatlo ay ang spinning mule na naimbento naman ni Samuel Crompton. Sa pamamagitan nito, mas napadali ang paggawa ng yarn sa paggawa ng muslin o bulak na mula sa tela. Ikaapat ay ang cotton gin ni Eli Whitney na siya namang nakatulong upang mas mabilis na maihiwalay ang buto sa bulak na ginagamit sa pagbuo ng tela.
Huli, noong seventeen eighty-five ay ang power loom ni Edmund Cartwright. Ito naman ay isang makina sa paggawa ng tela na mas mabilis kaysa sa mga manu-manong kagamitan. Ang mga makinang ito sa industriya ng tela ang naging hudyat sa pagkakawala ng mga manu-manong estilo sa produksyon. Kasabay ng pagtaas ng populasyon at mga imbensyon ay ang pangangailangan naman ng lipunan sa mas mataas at mas mabilis na uri ng transportasyon at komunikasyon. Kung kaya naman sa panahon ng Rebolusyong Industriyal ay nakabuo rin ng mga natatanging kagamitan para rito. Namuhunan ang mga kapitalista sa paggawa ng mga tinatawag na turnpikes sa panahong ito. Ang mga turnpikes ay mga pribadong daan na naniningil sa mga taong gumagamit nito. Ito ay halos katulad ng mga toll gates sa kasalukuyan. Ang inhinyerong si John McAdam naman ay nakagawa ng mga daan na di hamak na mas matibay kaysa sa mga daang gawa sa putik. Samantalang si Thomas Telford ay nakilala naman sa paggawa ng iba't ibang tulay, daanan at kanal sa bahagi ng London at Scotland. Isa pang imbensyon sa transportasyon ay ang steam locomotive ni Thomas Newcomen na siyang nagbigay daan sa pag-unlad ng mga bakal na daan o railroads sa Europa na ginagamit rin sa iba't ibang bansa sa daigdig. Noong seventeen seventy-five, ipinakilala naman ni James Watt ang steam engine na mas matipid sa paggamit ng coal kaysa sa steam locomotive version ni Newcomen. At kalaunan, gagamitin ito sa pagpapatakbo ng mga makinarya sa loob ng pabrika. Ginamit rin ang steam engine sa pagpapaandar ng isang commercial steamboat sa pangunguna naman ni Robert Fulton. Ang kaalaman din sa elektrisidad ay nagbigay pa ng mga panibagong imbensyon na nakapagpabilis sa sistema ng komunikasyon, tulad na lamang ng pagkakagawa sa telegrapo ni Samuel Morse. Andyan din ang telepono na gawa naman ni Alexander Graham Bell. Sama rin sa komunikasyon ang teleponong walang kable na ginawa naman ni Guglielmo Marconi.
Huli ay ang pagkakaimbento ni Thomas Alva Edison sa ponograpo. Nagdulot ng iba't ibang epekto ang pagkakaroon ng Rebolusyong Industriyal. Ilan sa mga naging epekto nito ay nagdulot ito ng malaking yaman sa maraming mga entrepreneur. Dala-dala rin ng industrialisasyon ang urbanisasyon o ang paglipat ng mga tao sa kalunsuran. Nagdulot din ang Rebolusyong Industriyal ng pagkakaroon ng mga panibagong sistema sa loob ng mga pabrika na ibang-iba sa mga nakagawiang gawain sa mga kabukiran. Dulot rin ng Rebolusyong Industriyal, ang mga kababaihan ay nagsilbing bagong puwersa sa larangan ng paggawa.